Misteryo sa Wilderness Farm, Day nineteen of Spring, Year two. Ang current funds ay nineteen thousand five hundred seventy-nine gold at ang total earnings ay umabot na sa one million two hundred eighteen thousand seven hundred seventeen gold. So, gumising na tayo. Ah, bago ang lahat, ay lagay natin dito tong cup, ano, ah, gumising tayo, uminom tayo ng tsaa, at tignan natin itong kalendaryo. So, Friday ngayon. Pagka Friday, may tinda si Krobus eh. Na, teka, kausapin natin si Gus. Ano naman ang kanyang tinitinda? Friday kasi ngayon. Hello, this is Gus. Rhubarb pie. Ah, hindi ko na kailangan. Walang buff yun eh. Weather report for tomorrow. It's going to be beautiful sunny day. At ang fortune teller for today, neutral. Neutral tayo ngayon. Magulo pala yung ating gamit. Ito, panggapas, pambungkal. Ito naman yung ano natin, axe, steel sword, ah, steel falchion. Steel falchion. Lagay na nga natin to rito. Delikado yan. <laughs> Delikadong hawak-hawak yan. Ito, three days. Tapos, ano ba meron dito? Kumain tayo. Ito, sixteen hours. Ito, seven. Kumain tayo ng isa nito. Nakainom na tayo ng tsaa. Uminom tayo. Kainin pala natin tong crab cakes para bumilis tayo. Kumuha ng tubig. Tapos, lagyan natin ng rubber ulit to. Dapat makagawa pa tayo ng uh, hydra- hydrator. Pwede ba? Tignan nga natin kung makagawa. Oh, pwede yan. Sampu. Sige, gumawa tayong sampu. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, nakagawa tayo ng sampu. Lagay natin dito. one, two, four, four, five. Yan. Tapos, paglalagyan natin yan lahat ng ano. Dapat kasi magkakapareho. Magkakapareho siya ng, ng ano, wala na. Wala na tayong makailalagay doon. Ito ba fruit, vegetable eh. Anyway, pwede na yan. Tapos, lagay natin dito. Ito mga pwedeng i, ano, pwede nating ismelt. Ismelt natin yung pwedeng ismelt. Let's go.
Unahin natin, syempre si Snowy. Hello Snowy! Kamusta ka na? Yan. Tapos lagay natin dito, smelt natin itong mga ores. Yan. Silipin natin kung meron na ditong apple. The apple of the eye. Wala pa din, di ba? Kaasar naman. Walang apple. Dito, wala rin. Wala tayong makukuha. Ay, ano nga pala yung mga mission? Cave Patrol. May Dust Sprite, three days. Tapos, Cryptic Note, level one hundred, Giant Stamp, at yung Leave a Rainbow Shell. Ngayon, kausapin natin yung ating mga ano, alaga. Kamusta kayo? Na-miss nyo ba ako? <laughs> Yan. Ilan pa kayong kanilang hay? one hundred seventy-two. Pwede pa yan. Silipin natin yun. Uy, ang dami oh. Teka, meron ba ditong... Ito na ilalagay natin. Ito mga fruit, tatago natin yan. Ito na lang muna ang ilalagay natin. Kasi yung mas malaki yung kikitain dun sa dehydrator. Yan. Ayan oh. Meron, dahil meron na tayo nito yung binili natin kay Marnie. Ang gagawin na lang natin, pagkakausapin na lang natin yung mga, mga ano, hindi na natin sila imi-milk. Kasi matrabaho din eh. Matrabaho siya. Ngayon, sino pa ang hindi natin nakalinga o naaruga? Si Brownie at si Whitey. Yung dalawang manok. Yan. Hindi ko, ito parang ang, ang bagal, <laughs> ang bagal tumubo. <laughs> Totoo ba yung ganun? Ngayon, aalisin ko itong mga puno dahil hindi ko sila makita. Mamaya nandito lang pala sila. Yan. Nine ano na. Nine something. Yan, diba? At ito pa. Check natin. Lahat ba sila? Natapik na natin. Si Heidi. Nasaan na si Heidi? Heidi, where are you? Baka naliligo sa ano. At hindi pa pala tayo. Ayan. So, lahat sila natapik na natin. Ito yung, at least, di ba, ma, hindi na siya magulo.
At ito, ilagay natin dito. Tingnan natin. Ano pa ba yung kulang pa ng uh, eight? Ito rin eight. Ito rin eight. Lahat pala kulang pa. Eh yung ano, tingnan natin. Yung sa duck egg, duck egg. Where's the duck egg? Walang duck egg. Hindi naman yung duck egg eh. Wala pa ba tayo napadalang duck egg? Where's the duck egg? Ayun! sixteen. So, yung duck egg, sobra-sobra na yung napadala natin. Pwede na natin siguro silang gawing mayonnaise. Yan. At dahil marami tayong dala, babalik tayo dito <laughs> sa bahay para ibaba natin ang ating dala. Oh, meron pala tayong sulat to. What's that? Ano ang iyong ano? Si Pam! Stuffing. So, marunong na tayong gumawa ng stuffing. So, gawa rin tayo ng coal. Tapos, lagay natin yung mga prutas dito. Diyan. Asan pa? Ito. Ito, lagay natin dito sa oil maker. Itong pangalan nito, truffle. So, ganyan ang paggawa niyan. At, itong mga to, lagay na natin lahat. Ibenta natin lahat yan. Ito. Pero ito, gawin natin. Yan. At itong ordinary na milk, lagay na lang natin dyan. Ano pa? Ano pa? Ito pa pala, oh. Lagay natin dito. Yan. Tapos, ito. Meron din tayong prutas dito, oh. Lagay natin dito. Ito, dyan, yan. Ibenta natin to. Rhubarb jelly. Lagay naman natin dito to. Wala na ba tayong nakalimutan? Wala na. I hope. Ito, lagay natin dito sa labas. Para gumanda. Ayan. <laughs> Mamaya natin yan intindihin. Ito, pwede natin kunin. Ayan. Meron pa ba tayong tsaa? Uminom pa tayo ng tsaa para. Okay. Yan.
So, let's go. Let's go. Let's go sa go. Yan. Para mabilis ang kanyang lakad. Kasi pag maraming damo, ah, matagal yung lakad eh. Silipin natin kung meron pang kompleto dito kay traveling cart. Coconut, no. Lobster, fried calamari, rhubarb. Ang mahal oh, one thousand one hundred. Large egg, meron naman ako niyan. Etong rare seeds. Wala na. Ngayon, pumunta tayo kay ano. Punta tayo dito kay ano ang pangalan mo? <laughs> Krobus. Kay Krobus. Eh, daming ano oh. Wild horse, horseradish. Bigyan din natin siya. Binabantayan ni Sam yung mga basura. Hindi tayo makakapunta ron. Okay, nandito na tayo sa lungga ni Krobus. Krobus! Hindi siya nagsasalita pag Friday. Ito, gusto ko itong bilhin. At ano pa? Bumili tayo ng maraming solar essence. Importante yan eh. At saka void essence. Kasi pag gumagawa ng mega bomb, yan yun. Recipe. Ah, hindi na muna. Baka kailangan ko yung one thousand na yun. Ay, ito pala. Regaluhan natin. Oh, nagustuhan ni Krobus. Tingnan natin. Friend na ba natin si Krobus? Krobus, where are you? So, like niya yung wild horseradish. <laughs> Ayan siya, di ba? Ganyan, ganyan sila pagka ano. Let's go, let's go. Meron nga pala tayong pupuntahan. Ano nga ba yung pupuntahan natin? Ito, ibigay natin na kay Gunther para maka-, mabasa na natin yan nasa sementeryo. Pero yung, yung prismatic shard, wag. Kasi importante yun eh. Donate. So, ito yung ikaapat na i-donate na natin. Nagkaroon tayo ng new reward. Ngayon, basahin natin. Ano yun? Collect. Hindi ko i-donate to. Ito, Dwarvish Translation Guide. O, di ngayon, marunong na tayo magbasa ng dwarf. Hindi pa din. <laughs> Baka hindi yan yun. <laughs> Tingnan natin sa sementeryo kasi meron din dun eh.
There is something we should know. Dito. Ito yung dating gibberish. You translated the Dwarvish. Stand between the pillars three with a gift as precious as the sky. A rainbow forged from land not seen. Then galaxies will heed your cry. So, rainbow. Sino pa ba yung rainbow? Yan yun, yung prismatic shard. Kaya hindi natin yan bibigay kay ano. Ngayon, silipin nga pala natin yung mga crab pot natin dito. Ito. Ay, ayan. Magbebenta tayo ng maraming ano kay Willie. Willie, Willie, Willie. Magbebenta kami ng maraming corals. Ano pa? Wala na tayong makabebenta dyan. Let's go to Willie. Ang ganda ng crab cakes, oh. eleven, ano. Nako, meron na naman tayong something. Ano naman to? What's that? That is Hailey, pink cake and sunflower. Yan ang mga gusto. Si Hailey daw pink cake at saka ano, ano nga yun? Secret note. Hindi ko nakita ko eh. Mm-hmm, mm-hmm. Where is that? Nakuha na natin yan. Eh. It's Alex. Pink cake and Hailey for, ah, pink cake and sunflower for Hailey. Gemstones and wool for Emily. Okay, love mom and dad. Ngayon, kumuha tayo ito. one, two, three, four. At kunin natin lahat to. Ibenta natin lahat yan. Okay, ano? Habang nandito siya. Kasi bukas wala siya eh. one fifty, yes. one fifty. Okay. Huwag na yung mga maliliit. seventy-five. Lahat lang ng seventy-five and above, yun lang ibebenta natin. Ito, maliit lang eh. Oh. Okay, let's go. Let's go. Go, go, go. Ah. Let's go to the ano, to the desert. Ay, ano nga pala ang nandito? Baka may importante dito. What are you selling? What are you selling? Ay, rhubarb nga pala. Hindi, hindi ko kaya kailangan. Hindi ko yan kailangan. Kailangan tayo umuwi. Ay, hindi pala tayo uwi. Ano to? What's this? What's this? Ha, wala naman eh. I'm looking for someone to bring me forty copper ores. Accept. Tingnan natin kung makakakuha tayo. Kung makakakuha tayo, meron tayong price. Kung hindi, hindi. <laughs> Ngayon, pumunta tayo dito sa Calico Desert. Magbayad tayo ng five hundred. Sumakay tayo sa bus ni Pam. Parang Pam. Ano ngayon? Uh, Friday, no? Ano kaya tinitinda ni? Let's see. Ano ba tinitinda mo? What are you selling? Ang sinisell niya ay nag-iiba-iba kasi. Pero meron mga, etong first five yata. one, two, three, four, five, six. Etong first six, the same siya. Pero all the rest, yung sa baba, nag-iiba-iba. Uy, magic cowboy hat, oh. Ang cute. Nag-iiba-iba yung color. Ah, meron nga pala yung, yung ano, yung hiwaga dun sa ano. Yung sinabi niya nasa tatlong pillar. Ito yung nakita kong tatlong pillar. Tapos may merong bilog sa gitna. So, i-offer daw sa sky. So, ganyan yun, no? I-offer natin sa sky. So, ganyan ang itsura dapat para mag-offer tayo ng rainbow sa sky. So, we will step on that. O, oh, diba? At nag-iba ang sky. Ayan, meron na tayong Galaxy Sword. The, the prismatic shard changes shape before your very eyes. This power is tremendous. Yan, napakagaling. Meron na tayong Galaxy Sword. At pag may Galaxy Sword, kita mo, sixty, thirteen yung level niya, oh, level thirteen. Ngayon, iwan na natin dito yung sword na walang kwenta. <laughs> Diyan, iwan na lang natin yan dyan. Ano bang pwedeng iuwi? Hmm, ito pwede iuwi. Tapos, tama na yan. Marami pa akong gagawin sa bahay. <laughs> Next time na lang, mamumulot na lang tayo rito. Yan. Tapos yung mga itatanim, kasi meron na tayo nung ano. Ano ba mapupulot? Wala na mapupulot dito. Pupunta tayo dito kay Sandy. Hello, Sandy. Kamusta ka na? I, you wouldn't have much luck farming out here, honey. Sabi ni Sandy. Well, unless you were a cactus farmer. <laughs> Ngayon, bumili tayo ng rhubarbs, thirteen days. Kasi kung star fruit, konti lang yung mabibili natin. Ang sampu nun, four thousand agad. Eh maraming maraming mapag-aanuhan doon. So, lahat ng pera natin, bili natin ng rhubarb. Rhubarb seeds, seventy-three. At saka yung natitira, yan. So, wala na tayong pera. Uwi na tayo.
Hindi natin naregaluhan si ano, Sandy. Next time na lang. Mamadali tayo eh. Dito sa gameplay na to, dapat yung oras. Lagi ka mindful of the hours. Kasi may season nga, hindi, hindi mo pwedeng palagpasin yung mga season. Ayan, tulad niyan. Kung may nakita kang ganyan, makakakuha ka ng moss. Kunin na rin natin to. Fruit ba ang ano? Fruit! Fruit ang coconut. Coconut nut. So, yung coconut pwede ipasok sa ano. Okay. Lagay na muna natin ang mga gamit dito. Aha. Alisin natin to. Ito na lang muna. Tapos, ano pa? Ito, lagay natin dyan. Yan. Ito. At ito. Yan. Itong truffle, wala nang lulugaran dyan. Lagay na muna natin dito. Hmm, wala na tayong... Ay, yung coconut, dala-dala natin. Yung coconut nut. Lagay natin dito. Tignan din natin kung meron pa tayong maka matatanim. Uy, ang dami pala nating ano, rhubarb. Okay, marami tayong rhubarb. At saka to. Ito, lagay nga muna natin dyan. <laughs> Ang dami ng ano, gamit. Teka, dito, yan. Lagay natin dito. Dito, dito, dito. Ito, lagay sa dito. Wala. Ito natin lagay. Lagay muna natin dyan. Tapos ito, dyan na muna yan. Dito, ito naman. Wala na. Lagay natin dito. Ito. Ah, kailangan pala natin gumawa ng isa pang chest para may chest dun sa loob ng ano, walang chest. Ito kaya. Hindi, ito na lang, mas marami tayong kahoy. Ayan, gumawa tayo ng chest. Tapos, lagay natin dito sa loob.
Yan. Para pag ano, ayan o, ang dami pwedeng taniman. Magtanim tayo. Magtanim ay di biro. Tapos, ito. one, two, one, two, three. So, dito. Itong ika-third. Kunin natin to. Lagay na. Ay! Ano ba yan? Dito. Yan. Tapos, to lagay natin. Ito, lagay natin dun sa mga, para maliwanag, di ba? Nakaganyan. Ayan, oh. Yan. Yan natin ang tubig. Tubigan natin. Diligan. Diligan natin. Yan. At least to, uh, madidiligan natin ng rhubarb. Marami pala tayong rhubarb. Next time, hindi na natin, hindi tayo bibili niyan. Iba naman ang bibili natin. Ang bibili natin star fruit next time. Kasi ngayon wala na tayong pera, oh. One ha, zero. Kay, may mission pa nga pala tayo. Ay, sus mio. Consumption talaga yung mga mission. Ngayon, dahil wala naman silbi to, alisin na lang natin. Yan. Yan. Diba? Yan. Para lahat mataniman. Lahat yan matataniman natin. Okay, lagyan natin lahat yan ng rhubarb. Para yung ano natin, mga machine, rhubarb ang lalagay natin. Magtatanim pa rin naman tayo ng mga ano, yung murang seeds. Pero baka ano na lang yun. Isisend na lang or gagawin, gagawin, gagawin food. Para lang may variety. Pero as much as possible, matanim na tong mga rhubarb na to. Yan. Tapos lagay natin dito. Dito naman sa kabilang side. Ayan, di ba? Tapos itago natin dito tong rhubarb at saka to. Pati rin to. Ano pa? Kumuha na tayo dito ng tubig. Tayo ba ay pupunta? Sige na, pumunta na tayo dun sa ano. Sa pupuntahan. <laughs> Let's go. Ayan. Pero, wag na natin dalhin. Uy, oh, meron pang apat dito. Ito ba dyan? Okay. Ito ba dito?
Aha. Itago natin to. Ay. Tapos, ito lagay dyan. Ayan. Ano pa ang aal-anuhin natin? Alisin nga natin yan. Yan, ganyan. Tapos, ito, lagay natin dito. Okay, let's go. Meron pa tayong five, five hours, oh. Uminom na lang tayo muna ng tsaa at kumain nitong salad. Ilan ang kailangan natin? Tingnan natin. Kailangan natin ng forty. forty na copper ore at fifty. Ay, hindi. Ilan na lang? Mga thirty plus yata. thirty plus. Copper ore. So, dito tayo. Sa twenty. Sana meron. Galing naman, wala. <laughs> Kainis naman. Unahin na natin yung ano, yung kiklint. Saan ba? Saan ba maraming copper ore? Sa fifteen yata. Hmm. Wala. Wala din. Sad naman. So, eleven forty na. Mm-hmm. Unahin na lang natin tong ano. Tinamad akong kumuha ng copper ore. <laughs> Eh, baba tayo. Asa na? O, patay agad yung ano. Asan na? Wala naman eh. Wala yung hinahanap natin ng mga ano. Leave mine. Balik tayo sa forty-five naman. Diba? Wala. Wala, wala. Mm-hmm. Ayun. Buti na lang. Ayan, nakakuha agad tayo ng lima. Dito kaya? Meron ba dito? Pag ganyan, merong ano, ayun, doon, nandun yung mga ano. Wala silang, pana, walang laban sa ano mo, oh, doon sa ating patay agad.
one ten. Well, let's see. O, diba? one ten na. one ten. Punta ulit tayo. Saan yun? fifty naman. Tignan natin. Meron pa tayong twenty minutes. Ayun. Ay, nako, yung ghost. Ayun yung mga hinahanap natin. Ito, lagay natin dyan. Ah! Buti nakuha natin. Ayun. Ito, ito pa. Ayan, yan. Ah, wala, nahandusay na siya. At least marami tayong nakuha resources. Yan, laki ng kinita natin. For day nineteen of spring year two, kumita tayo ng thirty-three thousand eight hundred forty-six gold. Yes!